Ang El Filibusterismo, isang aklat ng katotohanan, ng paghimagsik at ng pagdurusa. Ngunit, ito rin ba ang magiging dahilan ng aking kapahamakan? Susunugin ko na lang ba ito o hahayaang mabasa ng mundo?
Centenario. Sunugin.
Patay na si Ibarra!
Batid niyo ba kung saan namatay ang isang Rivera, Navarra o Ibarra?
Ang tagal kong nag-intay. Labing tatlong taon, labing tatlong taon. Tay, Elias, Clarita at Inang Bayan. Paghihiganti ko kayo.
Senyor.
Sino ako sa palagay mo?
Tama na, Padre! Tama na! Ibagsak niyo na ako pero huwag niyo akong iniinsulto!
Bukas, makikita natin ang tagumpay ng ating pagsusumikap at ang papuri ng ating sanlibutan.
Mabuhay si Sandoval!
Demerops Pinge!
Mamatay, mamatay, mamatay! Naghahari noon ang mga pari. Hawak nila ang tao sa kamangmangan nito sa ilalim ng malulupit na mabang malalaki.
Handa na ba ang armas at bomba?
Opo, senyor.
Bakit? Makaraig! Ano bang nagawa ko masama?
Ano ang ibig sa amin ng mga estudyante?
Ang ibig namin ay tumupad kayo sa aming mga tungkulin.
Basilio, nais kitang sagipin, ngunit ito na lamang ba ang tanging paraan?
Paulita! Senyor, ang kalayaan ay makakamit sa mapayapang paraan. Huwag niyong unahin idaan sa dahas.
Anak, huwag mong kalilimutan ang iyong prinsipyo.
Tama na!
Ha? Clarita?
Dumating na ang panahon. Hindi na tayo magpapakahirap sa sarili nating lupa. Oras na para lumaban!
Kaibigan! Umalis ka na at may sasabog na bomba! Hindi ako papayag!
Para sa bayan!
Putok mo na!
May isang Diyos ba? Bakit niya pinagkakait ang kalayaan ng isang bayan at iligtas ang higit na salarin kaysa sa akin?
Ginoong Ibarra?
Reha sa bintana, kandado sa pinto, hindi kriminal, pero daig pang bilanggo. Sila'y magagalit Sadyang tiniis sa hirap at gutom, dusa't sakit, hanggang isang araw malagim ang sinapit. Naghahanap buhay, sa hanap buhay sila namatay. Nagliyab itong kahon, kinulong at binaon. Tapos sila roon sa pabrikang naging pugon.